Nandito tayo ngayon sa Bataan Nuclear Power Plant na tinatawag na ngayon na Philippine Nuclear Power Plant para makatour dito sa loob na planta na ito na kung saan ay sinasabi na malaking ginhawa kung ito ay mapapaandar.
Huh? Okay, so the uh, foundations for unity, part of the investment. So let's go! Okay, what's in here uh, are the emergency diesel generators. So what happened was in Daiichi, this is this was not like this. It was in a basement, right? Uh, parang, so when the water came in, it became like a swimming pool. The water couldn't get out. So they couldn't run it anymore. It was, so the, the center of that road there in front of you is nineteen meters above sea level. So the, the tsunami uh, peak was fifteen. So this that wouldn't even have gotten wet. And because this is open and not in a basement, if, if it had flooded, it would have drained out with the, with the exiting, uh, tsunami. So of us is the, uh, refueling pool. So the reactor starts at the floor of this pool.
As long as it remains underwater, it, uh, nobody is, uh, exposed to radiation. This is the crane that moves the fuel assembly vertically underwater. It positions it, uh, to this spot here. Uh, uh, kailangan na talagang buksan tong P N P P one. thirty-seven years na tayong naghahantay sa murang, mura, malinis, ngunit naaasahang kuryente. Ito, ang twenty million dollars katumbas na ng uh, five hundred to seven hundred million dollars pagdating sa coal or, or L N G. So, ang laki po ng mura ng uh, nuclear kumpara dyan. Ang uh, one million B T U ng nuclear fuel assembly uh, ay sixty-four U S dollars lang. Uh, ang one million B T U na L N G is twenty-seven times more expensive, two thousand seven hundred percent more expensive. Dun, dun, dun pa lang nakikita na ang napakalaking savings ng nuclear power. Likas na mura ang nuclear power. So, kung ayaw natin maghirap ang Pilipino, dapat mag-nuclear na po tayo. Dapat sana ang plano ng ating D O E, sixteen thousand megawatts by twenty forty-five. Masyado pong maliit ang ambisyon ng, ng ating D O E pagdating sa nuclear power. O hindi po tayo siseryosohin ng mga nagsusupply ng nuclear power plant kung ganun po ang ating plano. Ang pinakamalaking uh, uh, main hindrance po yung uh, kasinungalingan tungkol sa kaligtasan ng nuclear power. Ang nagda-drive po niya ng vested interest uh, kasi po uh, ang, uh, ang fossil fuel ay matagal ng negosyo sa Pilipinas. Sana po buksan nila ang kanilang mga kaisipan na kung merong likas na murang paraan sa paglikha ng kuryente, pwede nilang kitahin yung kinikita nila, ngunit ang presyo bababa pa rin kasi likas nga na mura. Uh, ayon po sa impormasyon na galing sa W H O, ang pinaka uh, delikado o pinaka-deadly na Na energy source ay ang coal na sanhi ng pollution, nagkakasakit po ang tao. Eh, sa nuclear wala po lahat yan. Kaya ang implikasyon, ilang libo ng Pilipino ang uh, umiksi ang buhay, nagkasakit, namatay dahil iniwasan po natin ang nuclear noong nineteen eighty-six. Kaya ngayon, nasa sixty percent na po tayo ng imported coal at twenty percent gas, eighty percent na po ang fossil fuel natin. Malapit na po maubos ang Malampaya, magiging imported L N G na yan, baon na po tayo sa paggastos. Ginagastos po natin yung pinaghirapan ng ating mga kamag-anak na kitain galing sa abroad na dapat ginagamit po natin para sa ating mga infrastruktura, sinusunog lang natin bilang gatong. Sana matigil na po yan, mag-nuclear na po tayo.
Mula dito sa Bataan, ako si Alfredo Patriarca, nagbabalita.